Pero ang ginanawan. Bukabi na. Na.
Aw.
Gisahon mo.
Iyo. Kasi ako ng sabaw. Ano yan? Buhay probinsya? O, yung mga aki na ano. Sige, sa ning hirigo.
May pantudok na kamo? Pangpusit kaini. Pusit baga ini.
Ano mga dagom ka dyan?
Limonan mo kaya?
Limonan ko na siya tahol, tanganing mag, ano, ang sabaw.
Ang lasa. Uy, dakula, oh. Naglalaway lugod ako. <laughs> Lemon, lemon, lemon.
Sino? Ano, no?
Ang unti naman ng lemon.
Para pang paano ko lang. Ay, mas dakula.
Buga.
Ako man, ano, pinakadakula ka.
<laughs> Talaga. Kaya kung kang natada.
Mo ba?
Yun, buga.
Ilang palmungan.
Parang ayun na. Babalikan ko pa ano.
Susuba ko po ng kanin.
Tapos?
Ibigyan mo pa ako ng laman po ng umang.
Umang ning umang. Umang mo na. Sige.
Mo din ng sihi.
Yeah.
Sihi.
Wala ko umang.
Sihi. Sihi baga yan.
Ito plato ko, akin to plato.
Yes. Tapos, ano na lang ng plato ko?
Ano ang plato mo?
Ay, pansugat kaini.
Nag-aantay ako ng pagkain.